Hello, good day po sa inyo mga kabaslag. Welcome po sa panibago nating vlog. This time, pag-usapan natin ang iba't ibang rental business ideas na patok mula pa noon hanggang ngayon at sa tingin ko hindi basta-basta malalaos. Pero bago natin pag-usapan, kapag gusto niyo yung ganitong vlog, baka po pwedeng paki-like, paki-share, at huwag kayong mahiyang mag-comment, lalo na kung may kulang pa doon sa aking vlog na ito. Pwede niyong i-comment sa comment section. Maaaring hindi perfect yung ating information about sa business rental ideas, pero tinitiyak ko na marami kayong matututunan at magiging idea, lalo na sa mga nagbabalak na pumasok sa rental business, mga kabataan na nagpaplanong magnegosyo, mga OFW na nagsasawa na rin sa trabaho sa abroad na gustong magnegosyo na lang pag-uwi ng Pilipinas. Ito, swak na swak sa inyo to kasi napakadaling negosyo ang rental business. Number 1, yung apartment for rent at house for rent. May mga bahay na ipinapasok pa sa Airbnb, di ba? May mga rooms, mga extra rooms na pinaganda, pinapasok sa Airbnb, condo unit, ipinapasok sa Airbnb. Pero pagdating sa ganung bagay, ang payo ko lang, mag-ingat tayo sa mga scammer kasi meron dyan mga ang modus, magre-rent tapos magbabayad, hindi naman buo yung ibabayad, then yung kulang hindi na babayaran. Ang gagawin pa kapag ka meron kayong mga bagay na maliliit lang na mamahalin sa condominium na yon or sa bahay na pinarerent ninyo, kukuhanin, ilalagay sa bag kasi may mga insidente na nangyari ganyan na naglagay din siya ng PS4 ba yun, PS5 na kinuha nung nagrent. Kaya ingat sa ganyang modus. Pagdating sa mga apartment for rent, house for rent, napakadali niya na i-market. Sa akin, meron akong apartment nung ang tenant ay umalis, saglit lang, within 1 week na parentahan ko na agad. Hindi na ako naglagay ng mga tarpaulin o anumang mga pinapaskil sa lugar na yon. Ginawa ko, nag-market ako or pinost ko lang sa online, nag-post ako sa mga groups ng mga apartment for rent, looking for apartment, looking for house, ganyan. Madali lang i-market yan. Sa dami ng mga nangungupahan, sa dami ng taong gustong mangupahan, napakagandang negosyo ang apartment. Kasama din dyan yung commercial space. So napakaganda rin na negosyo ang commercial space. Iba't ibang size niyan. Depende sa pangangailangan ng client natin, yung tenant.
So kasi depende din sa kung ano yung ilalagay nila. Kahit ano pa yan, kahit maliit yan, kahit malaki, hindi yan mawawalan ng tenant. Basta sa marketing online, magawa lang, bukod pa yung marketing dun sa mismong area, makakapaglagay ng paskil, maganda rin yung commercial space. Private resort, private beach resort, maganda rin negosyo yan. Hindi din nalalaos yan. Ang tip ko lang kapag ka meron kayong private resort, maglagay din kayo ng parang events place area para may mga naghahanap kasi ng events place na gusto merong swimming pool. Events place, walang swimming pool pero events place, patok din yan. Marami at marami naghahanap ng events place. Nagkakatalo lang sa marketing. Kailangan sipagan lang sa marketing, magandang negosyo ang events place. Room for rent, bed spacer. So maganda rin yung negosyo yan, lalo na yung pag malapit ka sa mga schools, malapit ka sa mga kumpanya, malapit ka sa mga establishment, mga call center, maganda yung room for rent. Yung kita dyan tuloy-tuloy, pwede kang mag-residual talaga. Hotel, apartel, farm lot or agricultural lot, pinaparent din yan. Commercial lot, pwedeng iparent din yan. Nagkakaroon lang ng kontrata, may agreement, ilang years ninyong uupahan, magkano yung itataas base sa inflation rate. So magandang negosyo kung meron kang lote na sa tingin mo aakma pang negosyo, lalo na yung mga tabing kalsada. Pangalawang rental business, yung mga car for rent. Uso din ngayon yung mga car for rent, pero ingat din dun sa mga modus ng mga rentangay. Alam mo naman natin, kailangan maniguro kayo sa bawat pagpaparent ninyo ng inyong mga sasakyan. Andyan yung mga van, mga SUV, mga sedan, pinare-rent din yan, mga coaster, mga buses, trucks, boom trucks. So, naaalala ko nung minsan meron akong nirent na boom truck. Ang lapit lang, nasa 10 kilometers lang na nirent ko yung boom truck. Ang binayad ko umabot ng 8,000 pesos. Maganda ring negosyo yung mga ganyan. Mga trucking, lipat bahay, mga yung ginagamit, mga wing van, mga 10-wheelers, dump truck, basta iba't ibang klase ng mga sasakyan. Maraming mga sasakyan na pwedeng ipasok as rental business. Pangatlo, yung construction equipment, mga heavy equipment, backhoe, bulldozer, pison, crane, cement mixer truck. Isama na natin dyan yung mixer, yung mga manual na mixer, di ba? Jackhammer, scaffolding, napakagandang negosyo ng scaffolding. Di ba? One time mo lang binili, pero lifetime mo siyang maipaparent. Number 4, yung party rental business. Andyan yung tables and chairs, tent, backdrop, stage, utensils, mga catering equipment. Napakarami. Kasama dyan yung couch, lights and sounds, projector, genset, generator set, mga industrial fan. Mapapansin natin, iba't iba pa sizes niyan. Sa tables lang, iba't iba. Merong 4 feet, merong 6 feet, merong 8 feet, merong long table, merong round table, may square table. Magkakaiba ng market yan. Meron din cocktail table. Sa mga chairs, merong monoblock chairs, merong Tiffany, merong wooden foldable chairs, merong crystal chairs, pang wedding, yon. Number 5, yung mga pang dagat, yate, jet ski, mga crystal kayak, kayak, di ba? Mga surfboard ba yon? Basta yung ginagamit pang surf, speedboat, mga diving equipment, salbabida, goggles, mga pinaparent din yan. Sa laki ng ginagalawan natin, iba't ibang mga rental business ang pwede natin pasukin. Kapag ka malapit-lapit ka sa dagat, marami diyang na pwedeng iparenta. Kapag ka nasa city ka naman, marami na po pwedeng iparenta. Kaya ang negosyong rental business ay patok at hindi basta-basta nalalaos. Yan guys, hanggang dito na lang muna ang ating vlog at salamat po ng marami. Sana po may natututunan kayo.